Good morning. <laughs> Alas singko y medya na guys. Mga pita. Hmm. Sige jud kog kalimot basta man inita. Gawas na ko akong arinola guys. Nag-arinola pa ba mo? <laughs> Ako nag-arinola pa ko. Kagabi naglaba ko og mga trapo. Ako sang gisampay diya oh. Oh, mga trapo na siya. Good morning. Sus akong mga kuan oh. Arinola ko, mga laya na. So, mm. Nindot siya oh, ang bulak. Uh-uh. Mga tumba na ako ang mga bulak. Oh. Kani nagbitay na akong bulak. Oh. Kung kamunggay karon pa gyud na nalingsing. Kung kuan nagkalat na. Naglimpyo sila sa kanal na oh. Limpyuhanan ako ang gawas. five thirty pa man. Sinampay. <laughs> Among bintana. Among bintana na puno sa sinampay among bintana, Ginoo ko. Tulog pa si Carlo. Ngun ana ko kada buntag nagagawas-gawas kay ginatan-aw nako sa gawas. Labaw na kanang mag-ulan, nag-ulan gud gabi eh. Giubo akong apo. Daghan akong hugason, wala pa nahugasan. Gihumulan nako ang siya di siya bacon, bacon ba na siya? Sa ba na eh? Mao na sud-an ni Elgin sa morning. Good morning.
Kay siya niya diri nga lusot.
Lusot.
Hmm. Hmm. Asa man?
Na para mo mo balay di pa pa ako ana di ko zero zero ng kalsada ba.
Gani.
May tinuod lang.
Water district ni ah na eh, eh, four lanes nila no? Ah, four naman eh.
Flood control.
Ah, flood control. Nag nag nagpuro bako na.
Ako na mag mga diri ba Awang na biyo.
<laughs> Tapok na dalan.
Awa. Oh, awa tapunan. Di kay mo ana kay ay turno daan, ay turno.
Uli sa ko sa balay guys kay nighuman og hatod ni uli ko. Baliko na pud nako unya mga ten thirty akong estudyanteng mga apo. Pritong karne. Tapos kani pod ako ang pritohon. Mo ni among sudan karong gabi una. Pagawas gud in town ta.
Nag-earthquake guys, nag-earthquake ko, nag-earthquake. Ano ko
Kinjan?
Ma'am, kag prinsesa anakin. Prinsesa anak.
Wala oy nako diri sa balay kay may klase ang duha. Testing itog tawag kung nakagawas ba siya.
Didi, mag-ani tam, mag-ani Melula.
Luoy sa mong bata. Na pa oh, nag- nag-andar pa ang ano oh. Taod-taod risa kay kaluoy sa bata oh.
Uy, ani mo?
Hoy.
Ani?
<laughs>
Ani mo?
Ita.
Nag-ani man tak ni sa ispilan.
Akong gitan-aw kay ang T V ba ako untang palungon wa na napalong. Sulod na mo, sulod na. Mm. Okay, oh, ang among balay dili ra ba finishing oh, tanawa among balay. Hadlok. Oh. Grabe ang linog. Nakalimtan ako. Linog na po, Diyos ko. Oh, grabe. Diyos ko, daan palagi ko.
Long, long. Ay, daddy. Dili na ta matulog ani. Makisa na ko. Makisa na ko siya.
Naon na
Lula.
Nagsulod na mi kay ning stop na. Paita.
La, nag-earthquake na pud la.
Ha?
Lula.
Si Atina, luoy kayo si Atina. Nakagawas.
Lula.